Sarap ang sariwa.
Mangunguha kaming gulay.
Ari, ah, madami din bataw.
Kasama namin itong asawa ni Mayo.
Hoy, ari ang bataw, ah.
Or biyanan.
Bataw!
Ari ang kadyos!
Hindi yan bataw.
Wala, ay, ang kadyos na may ang liliit pa eh. Malaki pang tinggil ni Chaise.
Bo, mamaya pag... Hoy, bataw din. Aray, ang dami. Pagbalik. Hindi atin kay Tiya Norma.
Ang gaganda ng mga gulay din eh. Hoy, Chaise, minsan parang ang sarap tumira sa ganito, ano?
<laughs> Ito dyan naman, ayaw pa din
Yung gubat.
Ari guys, sa isa, ari may balag na ari, tabi-tabi.
tumira. Patani.
Ano?
Si Tia Ebe na walo. Napakakiri. Pagbalik eh, wala na siyang gulay.
Hindi kay Churami to.
Baka ano pa, ari?
Ala, ang ganda.
Ay, nasa nakabidyo mo. Sinabi aking asawa ni Mayo.
Pabidyo mo.
Ala, ang ganda ng gubat, oh. Dini ho na tayo si Chaise.
Dumali pa na naman, Glenn.
<laughs> Diyan sa mga anahaw na iyan. Nagtatago.
Dati sinama mo si nanay sa ring.
Di bago tayo nakarating din alas 7 ng gabi eh.
Aray,
Ano kita sa tayo suot?
Ala, ang gaganda ng sili.
dito, ayan, kayo yung mga nakashort, akala niyo kayo makakapasok sa paayahan.
Hoy, Chaise, ang ganda na rin lutuin ginataan, ano? Itong talbos.
Mga angat talong.
Ah, ang aga yata na Chitawe mag-inom.
Tayo ah. Diyan sa tabi para hindi kayo, ayan.
Di tayo?
Ayun ang sitawa.
Nagsasolo si Chitawe mag-isa.
Hindi kayo makakalampas at may pinyahan.
Bakit ah? Ah, doon sa kabila.
Doon, sa tabi ang daan. Ay, sila'y nakashort. Ay, gawang pinya.
Bigyan sa atin.
Ari ang sitawan ah.
Si Chitawi-Tawi.
Iba man titingnan ng mga yan.
Si Chitawi-Tawi.
Oo.
Wow.
Anong gagawin natin doon?
Wala nga si Tit. Lumabas ah. Hindi pa nabalik.
Ay, walang problema.
Tutita din eh.
Basta, apay, conforme, kung wag lang Sabado at Linggo, magkakataon.
Yun ang mga sitaw. Wala naman si Tia Abby. Umalis si Tia Abby hitad. Na, hindi ko pala tutoy nadala yung aking pang ano. Ayan, ang daming talbos ng kamote.
Glenn, lalabang ka? Babaril kita.
Ay, ayan ang mga alang. Gaganda ng sitaw na pag tumuloy.
Glenn, abutin mo yung mataas.
Ta? Sit-sitaw. Ala, ay mapuputol naman.
Ayun pa eh.
Sayang. Ala, fresh na fresh. Pwede na gaari maliliit na are. Baka mapag... Ala, ang daming hantik. Ganyan nakakagat sa poke ni Chaise. Eh, yan, hantik na gayaan. Kaya na mi Chloe. Si Chaise hitad.
Ang alam ko ay pagkatapos ng KEB ang...
Oo, ikaw sa'yo, pumunta ka.
Ayan, ang pinya. Ang ganda ng pinya. Timot murang-mura, are. Oh. Na.
Ang akin, sadyang ayun. Ang akin doon sa dulo, yung kamutihang iyon.
Ang ganda.
Yun ang sadyang aking 500 square meter doon.
Kanino yung bahay na yun? Ang ganda.
Doon sa tatlong magkakapatid na binata.
Ang ganda, oh. Siya isa, ano yung punong iyan? Ayan, nasa harap mo, hitad.
Kay Tia Lina pa pala.
Hindi ko alam.
Eh dito ka kay Tia Lina.
Kantil.
Ano?
Ari ang paaya. Doon.
Saan? Pupuntahan ko nga sa... Ang tinan nyo, are, oh. Ang ganda, oh. Parang tinggil ni Chaise.
Uy.
Ala, ang sakit na rin sa hita.
Kaya ka, kayo mga nakasubra.
Tinatakbo ka nga to.
Pinutahan ka. Oh! Chachisi. Kami po ay nangunguha. Dito po nainom si Chaise. Aba, ang daming butite.
Dami?
Butite. Ito yung iniinom ni Chaise, eh, butite. Butite mo ang laway ng palaka. Huwag mo lason yan, tanga ka.
Ano mo, dami. Hoy, pero huli.
Ala, ang sarap niyang gulayan na may kalbasa at okra. Tapos at may talbos pa.
Maahas.
Eh, di nakagat na ni Chaise ang ahas.
Iahas dito. Kaagatin dyan na ita-AC ang ahas.
Di ito ang pipinong ligaw.
Oo, kinakain yan.
Kinakain to ano?
Oo, kinakain. Masarap din ang lasa niyan.
Gamot sa ano to ah.
Pipinong ligaw.
Sa UTI.
Ito oh.
Ha?
Ito huwag mo ahalitin at sayang.
Pamama.
Ayan ah, oh, ang dami lasang pipino iyan ah, di ka?
Aha. Masarap yan. Sabi ng mga bata,
Babaril ako ahas.
Oh, ari ah, parhuli. Oh.
lason daw, hindi naman lason. Aray ko, putik naman.
Ano lang? Ari, ba't hindi pinapanguha?
Unless si Tia Evan may nadayo lang din ng tae at tago.
Ayan ah, madami sa itaas na ano. Putay ng putang na red. Kala ko'y sininggob ang aking binti.
Aray, oh, ang ganda. Ay, payat pa. Mga payat pa.
Eh di yung mataba ang kukuhanin mo. Hindi ko yung ano.
Payat pa.
Kaya.
Bay, ang ganda nga din yung magbahay-bahayan.
May ahas.
At lilo, masarap din yung matulog.
Abo.
Yung maglalagay ka din ng latag.
Adi ka rin pwede na oh. Mataba.
Yan na, mataba na. Aray ko, putik. Ang si nanay maghahanap iyon.
Aray, pwede na.
Kahit taran niya.
Eh, hindi ka ga nagpaalam.
Hindi, sabi ko bibili akong isda eh. Wala naman akong nakita daw isda. Away!
Ang mga iyo doon pa nagdaan sa pinyahan eh.
Aray pala ang matataba, oh.
Nangunguha kami ng perhulis. Oh, ang nakakatuwa.
Paalam na.
Heto pa, ang dami. Ang sarap ng aming ulam mamaya. Ito, perhuls. Oh, wait! Si Chaise ay malaki ang puke. Si Chaise ay malaki ang pu. Ke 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 ke. Ke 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 ke. Si Chaise na may gusto kay Mayo. Si Chaise na may gusto kay Mayo. Si Chaise na kinagat ni Butters. Si Chaise. Ang dami. Hello mga besh. Oh. Ang dami ko nakuha ng perhules. Heto pa. No, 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 no. Oh. Ang dami pa pala din eh. Hindi naman nakakita. Chaising malaki ang kepyas. Wow. Wow. Wow, wow, wee. Si Nanay mawiwili. Ay, may mga sili pa. Sili. Yan, pulang-pula ang sili. Wala, ang tanga ko naman. Nadala pati talbos. Tingnan nyo ang sili o ang pula. Kakulay ng kay Ising man eh. Red na red. Chahisi? Ayan na kami. Ni Chaisi. Sasama na gayon din eh.
Oo. Ano namang hiwalay pa. Diyan tayo. Doon ang ina niya.
Ayun! Tingnan niyo naman ang paaya po. Ang gaganda. Parang balatong are. Ang gaganda ho ng paayap. Sariwan-sariwa. Tingnan niyo naman.
Wow! Chik chik. Chik chik. Chik chik. Chaise, tatatlo ang nakuha ko.
Dapat ang dami-dami.
Ay, mapapayat pa nga. Heto! Ay. Heto, ang dami. Ang sarap manguha ng paaya. Wala, ang dami pala. Bote ng kabayo.
Pag sinali pala, hindi ang binto.
Hmm?
Hindi ang ginawa.
Oh, paeyep. Ayaw mo na rin, ari pa.
Pag yung payat na payat.
Payat ay arit umbok na umbok na.
<laughs> Hindi ko nakikita.
Pag bintog na, pwede na. Kagaya na rin, oh, bintog na.
Ba't nga hindi ko nakikita? Hindi ito ko.
Hmm.
Okay nang matanda.
Eh di kulubot. Kung po na matanda, eh di kulubot. Hindi siya naggapang sa taas.
Diba?
Puro sa baba.
Pwede rin siguro. Pag iaano.
Hala, ayan, ang tataba.
Maganda siguro nito nakabalag. Na, ang ganda.
Nga sa balog. Para ikinasa ilalim na may ito.
Sabing sampay ba?
Hi!
Sampay ano? Sampay ba?